Ayan, dumating na yung aming order dito sa Jollibee. Ito yung aming uh, kakainin. Ito yung aking pamangkin na makulit. Ayan yung papa ko. Ah. Yung aking tita. Ah. Tiya, hi ka. Shout out. Ah, shout out. O, bati na. <laughs> Ayan ang tiyahin ko na ano, nagaya sa amin dito sa S M para magpalapalamig. O, kasama si Papa para daw ma-relax-relax. Ayan, shout out. Shout out. <laughs> Ayan, tara guys, kain po tayo mga kauragon. Uh, minsan lang po mangyari ito na makasama ko yung aking tiya at saka papa ko. Kasi matagal